Niwawangwangan kami ng napakalakas, tapos talagang baril pang pinangara sa amin. Baril na po kayang nakatutok sa amin. Ibig sabihin, iba na talagang pakiramdam namin yun. Talagang ubusin na kami doon sa laot. Ako nga po pala si Jeffrey Ilad, taga San Salvador, 34 years old na isang mangingisda sa Scarborough Shoal. Hanggang Batangas, hanggang Pangasinan po, talagang maraming mangingisda na nagkikita-kita kami dyan sa Scarborough eh. Magkataon nga na magkasabay-sabay kami doon, parang syudad din ng tingnan ng Scarborough paggabi. Siyempre, may mga ilaw din kaming malalakas sa mga bangka. Sabihin mo na sa aming mga isda doon, baka yung 10,000 katao. Pero iba-iba kaming hanap buhay, may nangangawil, may namamana, may naglalambat, at saka yung sa mga yung pa, ano, nag-ano ng payaw, sa amin nag-aquarium. Walong nabal ng China yung nandun eh, malalaki, iba pa yung maliliit. Madaling araw pa lang po na napapansin na namin yung mga service ng Navy ng Coast Guard ng China. Binababa na nila yung mga speedboat nila. Tapos palapit ng palapit po sa amin na mga bangka. Nung medyo lumiwanag na po, dyan na kami hinaras. Talagang baril pang pinangaras sa amin. Siyempre kami, hinila namin yung pundo ng bangka namin para lang makaalis kami. Tapos ang gusto ng mga China, iipon kami dun sa pa-south kami. Kaya napilitan kaming nagkanya-kanyang lusot para lang makauwi kami sa amin.
Lahat naman po naapektuhan dyan eh. Unang-una na, hindi lang ho sa amin. Bakit po kawang ganyan na hindi sa amin? Yung pong nga dumadayo sa amin na taga Santa Cruz, eh, apektado din eh. Bakit daw sila hindi na makapangisda doon? Sa anong dahilan? Binubomba sila ng tubig. At saka isa pa, imbis na dapat na 2 araw mong doon na para mangisda, hindi ka na makakapangisda. Dahil papalisin ka. Uuwi ka at uuwi ka kahit na anong gawin mo. Isa ka maliliit na mangisda na dapat kang mangisda doon sa nasasakupan natin. Pero hindi natin magawa dahil pinapalis tayo ng China. Bagsak ng gobyerno sa atin eh. Hindi na tuwid na daan na tinatawag eh. Likundaan na eh. Dahil hindi man nababanggit nilang mga China na sumasakop dito sa Pilipinas eh. Katulad, kita nyo, nagkuhan si Noynoy sa Ipit Summit ni, nabanggit ba niya yung Scarborough Shoal? Hindi. Nabanggit niya ba yung mga sapalog na pinatay? Wala. Ang binabanggit niya lang yung mga kabutihan niya nagawa. Pero yung sa China, hindi naman yan mga nababanggit. Saan ang dahilan? Dapat siya namumuno, siya muna magbanggit na tayo ay magkaisa bilang isang pangulo ng bansang Pilipinas.
We must not be afraid to defend our country. We must be ready to die for it. Pwede ba yon?
China! China! US, China! Karagatan at pangisdaan! US at China! Out! US, China!
Ipaglaban ang inang bayan!